Magandang araw ulit mga kaibigan. Balik ulit tayo. Gawa ulit tayo nitong ating opinion. Tila baga ano nga to, may napipintong kakaharaping kaso sila Congressman Romualdez, Zaldy Co at Manix Dalipe. At magsasampa ng kaso eh pinangungunahan ng Crime Watch nila, Citizen Crime Watch nila Atty. Topacio, kakatapos lang ng press con nila, tsaka nila former Speaker Alvarez, Atty. Bondoc, tsaka Atty. Hinlo. Mukhang dumadami. Sumasakit ang ulo na nitong si nitong si SpeakerRomualdez. Tapos bukod pa dyan, meron pa akong nabasa na post ng Philippine Star. Sabi ni former Supreme Court Justice Antonio Carpio na di daw pwede magpatawag si President BBM ng special session para talakayan ng impeachment ni VP Inday Sara. So, ano ba talaga ang totoo? Iba-iba ang interpretasyon nila dyan. Anyway, pakinggan muna natin tong sila former Speaker Alvarez, no? Tungkol dito sa kakaharapin na criminal case nila Romualdez.
Magandang umaga po sa atin. Kami po ay nandito para ipaalam sa buong bayan na maghahain po kami ng criminal case against Martin Romualdez. Sa kadahilanan po na siya po ay may ginawang krimen dito sa budget ng 2025.
Malaking halaga po yung ipinasok nila na hindi po inaprubahan ng Kongreso. Hindi po ito ang napagkasunduan sa Bicameral Committee at nagulat na lang kami lahat nung makita namin kung bakit yung pong in-email sa amin na BICAM report, may mga blanco po rito. Ngunit, nung pinirmahan ng presidente, kumpleto na. At nung tinignan namin kung magkano yung ipinasok nila na halaga, ito po ay nagkatotal ng 241 billion. Ngayon po, ewan ko kung matatawag natin na typographical error yan o grammatical error. Napakalaki po ng halaga, 241 billion.
Naalala nyo kanina yung sinasabi ni Atty. Topacio na pinapakita ng speaker na malakas ang loob niya na suwayin ang utos ni BBM na huwag na magkaroon ng impeachment. At pinapakita rin daw niya, according to Atty. Topacio, na baliwala ang mga boto ng INC. Kahit pa block voting yan or what, di ba? Dahil sa meron silang 241 billion na pantapal at pambili ng boto, sabi ni Atty. Topacio. <laughs> Eto, kakasuhan na sila. Siguro sakit na ng ulo nitong si SpeakerRomualdez, ano? Aba, hindi mo alam kung anong gagawin mo ng susunod na hakbang eh. Tuloy po natin, ha.
Wala pong ganong halaga ang inaprubahan ng BICAM at hindi po din yun ang inaprubahan sa plenaryo. E bakit po nagkaroon ng ganong halaga doon sa General Appropriations Act?
Hello everyone, I'm excited to introduce Bluesun, the new standard solution, 30 kilowatts and
GAA?
Kanya po, ako bilang isang nakaupong congressman, ay kinakailangan din ipakita ko sa taong bayan na kung merong mali, siguro kailangan din natin panagutin kung sino yung may gawa ng krimen. At dito, dahil po ilang araw na kaming nag-request ng kopya ng enrolled bill, hanggang ngayon po tinatago nila sa amin yan. Hindi po nire-release ang enrolled bill ng House of Representatives. Ako nagpapasalamat sa lahat na kayo po ay nandito ngayon at upang malaman po, tulungan nyo kami para malaman ng sambayanan kung ano pong mga kalokohan ang ginagawa dyan sa Kongreso.
Okay, sorry. Okay. Baka may few words ka, Atty.
Yan. Isa na ng kalbaryo ni Speaker. Tapos, bukod pa riyan, meron pa ako nabasa sa Philippine Star. Yun nga, si former Supreme Court Justice Antonio Carpio. Nasabi na hindi pwede magpatawag si BBM ng special session sa Senado para talakayin ang impeachment trial. Pero, sabi niya, pwede lang yan kung merong mga batas na ipapasa, na minamadali, di ba? Pero iba naman ang interpretasyon din nila former Senate President Franklin Drilon. Dahil sabi niya, pwedeng mangyari yun na magpatawag ng special session. So ano ba talaga mga kuya? Pare-pareho sila abogado, pare-pareho silang mga may mga dating katungkulan, pero iba-iba ang interpretasyon nila. Si Attorney Macalintal din, sinasabi niya na dapat magpatawag ng special session para matalakay na dahil nga kung papaabutin pa ng 20th Congress, abay, mas lalong malaking problema nila. Dahil pwede nang kung ano-anong iprotesta ni VP Sara dahil mababago na yung mga komposisyon ng mga senators kung sa June 2 pa yan uumpisahan talakayin.
Ganon din naman to si Senate President Chiz Escudero. Parang hindi siya pabor na magkaroon ng special session para lang i-accommodate ang impeachment trial. Eh, parang sinisisi niya na kasalanan nila yan, kasalanan ng Kongreso yan, bakit nahuli? Pinatulog nila ng 2 buwan yung impeachment complaint. Di nila inaksyonan. Tapos, umaksyon lang sila sa huling sandali na lang. Wala nang panahon ng Senado para mabasa o matalakay itong impeachment complaint na ito. Pero yun nga, pag sa June 2 pa yan inumpisahan, doon pa lang sila gagawa ng i-revise nila yung rules nila, etc., etc. Sa trial, kailangan nilang baguhin yung mga rules. Tatalakayin pa nila yan. And then, sabi nga ni Attorney Macalintal, di ba? Ipapublish pa ng 10 days yung rules. Tapos, yung complaint, tsaka pa lang mapapadala kay VP Sara, and then tsaka pa lang sasagot si VP Sara. Talagang wala na, kulang na sila sa oras. Talagang talagang magulo, ano? Hindi natin alam kung ano mangyayari. To sabi ni Escudero. Escudero earlier blamed the House of Representatives for sitting on the impeachment complaint for months and then transmitting it to the Senate just mere hours before it adjourned for the midterm election break. It was filed a few hours before we adjourned. We lack material time to consider it given the process of taking proper order of the subject of impeachment, he said. I will follow the law and legal procedure and will not deviate from it and will treat this as any other impeachment case, he added. As I said, I will not rush this nor will I inordinately delay it. Escudero added that special sessions are reserved for the passage of important pieces of legislation, not for the convening of an impeachment court. Kamo? Magkaiba sila ni Franklin Drilon ng ng pananaw. Impeachment may not be covered under the provision for special session in the 1987 Constitution. Still, if a special session is called for, we will definitely attend, Escudero said. Attend nga sila pero ano naman ang tatalakayin nila? Siya nang nagsabi, hindi pwede yung impeachment, di po ba? Kaiba eh. Magkakaiba yung interpretation nila, ang gulo-gulo nila. Siyempre, alam naman natin si former Senate President Franklin Drilon, may dilaw yan, eh. Di po ba? Natural, gusto niyang ma-impeach si Sara para makabalik ang mga dilawan sa pwesto. Eh wala eh. Malaki galit nila sa mga Duterte eh. Dahil sa mga Duterte, nagmukhang tae yung mga dilawan, di po ba? Anyway, hanggang dito na lang po mga kaibigan. Ano po ang tingin ninyong mangyayari? Ano kayang susunod na move ni SpeakerRomualdez? Ano? Siguro ikot ng tumbong nun sa kakaisip kung anong gagawin niya. Pero pag nagkataon eh, karma is coming ka nga. Pag natuloy itong mga balak nila Speaker Alvarez, former Speaker Alvarez, sa kanila Attorney Topacio, na magpa-file ng criminal case. Sila Congressman Romualdez, Zaldy Co, and Manix Dalipe. Comment your kung ano man yung naiisip ninyong gagawin ni Speaker. Hanggang sa muli, mga kaibigan. Maraming salamat po. Bye-bye!